Para hindi ma-access ng mga bata ang mga porn site, gagawin ninyo ito sa mga cellphone nila. Itong, itong pag-usapan natin ngayon mga kaibigan tungkol sa internet, tungkol sa pagkontrol ng ating mga bata sa paggamit ng cellphone, sa paggamit ng internet. Kaya karamihan ngayon mga bata gumagamit ng cellphone, hindi alam ng mga magulang mga ginagawa sa mga bata natin kung anong pinagsisearch sila sa cellphone nila. Ngayon, ito ang topic natin. Kung paano natin kontrolin ang internet sa mga bata. Kaya siyempre karamihan ngayon mga bata may mga cellphone, halos lahat mga bata ngayon may mga cellphone. At saka mas magaling pa sila gumamit ng cellphone kaysa mga magulang nila. Oo, mas magaling mga bata gumamit ng mga cellphone. Nakakarating sila kung di, saan saan nga site, nararating nila, marunong sila mag-search. Yun ang pag-usapan natin ngayon, kung paano natin kontrolin ang ating mga bata sa paggamit ng internet, paggamit ng cellphone, para hindi sila mapupunta sa mga porn site. Kaya nangyari na sa akin ito, ang dalawa kong anak, siyempre may mga kanya-kanya silang cellphone. Wala akong kalam-alam na ang mga pinapanood pala nila, ang mga porn site pala. Huli ko na nalaman, na eh, hiniram ko ang cellphone nila, tiningnan ko ang history kung anong ginagawa nila sa cellphone nila, nakikita ko. Nakikita ko nanonood sila ng mga porn site. Oo, kasi nakikita ko sa history kung anong mga pinagsisearch nila sa cellphone nila. Ngayon, ginawan ko na ng solusyon yan. Yun, hindi na nila magagawa ngayon yan sa cellphone nila. Kaya nilalagyan ko na ng filter para hindi na nila ma-search ang mga porn site. Kaya ang problema natin mga bata, hindi pa na dapat makapapanood sa mga ganyan nga mga panoorin. Mga, mga bata pa sila, bawal pa yan sa kanila. Yan ang iiwasan natin na hindi nila mapapanood kasi may mga cellphone sila. So, mahirap na. Bata pa lang sila, marunong na sila sa mga ganyan. Wala pa silang kalam-alam. Mga bata ngayon, hindi na mabubuhay kung walang cellphone. Maliit pa lang, hihingi na sa'yo ng cellphone. Eh, ngayon, yun, ang, yun na talaga siguro ang natural ngayon sa panahon ito, mga bata gumagamit na ng cellphone. Mga seven years old, eight years old, may mga cellphone na yan. Oh, kaya lang, hindi nila alam ang mga ginagawa pa nila sa cellphone. Tapos ang mga magulang, wala rin kalam-alam na pwede palang magagawa sa mga bata ang hindi dapat. Ngayon, talakayin natin yan. Bigyan natin ng solusyon para hindi na natin hayaan ang mga bata makapanood pa sa mga adult site. Okay?
Uh, mga porn sites sa ilang mga cellphone, ito lang ating gagawin mga kaibigan. Kontrolin natin ang internet nila para hindi sila mapupunta sa mga adult size site. Una natin gagawin, settings. Settings tayo guys. Click natin settings. Tapos guys, dito na tayo sa settings. Select natin ang connection. Sa taas, connection. Ang sa ibang cellphone siguro, baka nakalagay dyan, uh, internet connection sa inyo. Sa akin, connection. Select natin ang connection. Sa taas, uh, select natin to. Connection. Pagka-select natin sa connection, scroll lang tayo. Scroll tayo pa, scroll up. Tapos, ang susunod, i-select natin ang more connection. Ito. Ah, more connection settings. Tapos, dito na tayo sa more connection setting. Ito naman ang lalabas. I-select natin guys dito sa baba. Ang nakalagay dito, private D N S. Ang private D N S nito guys, dito natin kontrolin ang internet sa ating mga bata para hindi sila maka-search sa mga adult site. Is, i-select natin ang private D N S. Ito siya. Tapos guys, nandyan ka na sa, ito na ang laman sang private D N S. Off, automatic, private D N S provider hostname. Dito natin guys itatype ang ano, ilagay lang natin sa dito. Dito, dito natin ilalagay ang yung ano, ang blue na yan. Ilagay natin sa private. Pagka nandyan na yan sa private, burahin lang natin to guys, kay akin to, nilalagyan ko na to, akin to eh. Sa susunod ko naman to eh discuss sa inyo kung anong ibig sabihin nitong nilagay ko dito. Burahin lang natin to. Yan. Pagkabura na guys, uh, i-type natin ang, sundan nyo lang to ha. Type natin ang, type natin ang family. Family uh, dash filter dash uh, D N S D N S dot clean browsing um, clean browsing uh, clean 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 browsing uh, dot org org. Tapos guys, nandyan na yan. Siyempre, save natin. Select natin save. Hmm. Ngayon kaya hindi siya hindi siya dyan nag-connect. Papalitan natin to. Kay dalawa ito. Palitan natin. Hindi siya nag-connect. Tatanggalin natin to. Ibig, ibig sabihin guys, hindi siya nag-connect dyan. Ang isa ang ilalagay natin. Ito naman ang isa. Family dot cloudflare cloudflare uh, dash D N S D N S dot com. Ayan guys. Ito ang isa, family dot cloudflare dash D N S dot com. I-save natin guys. Ah. Kaya na guys, nag-connect siya. Ara, oh. Ayan oh. Nag-connect siya. Ngayon guys, kaya nakakonect ka na dyan, eh, try natin mag-search. Search tayo ng porn site kung lumalabas ba siya. Naka-filter na ito eh. I-back natin ha. Punta tayo sa Chrome. Search natin ang porn site kung lalabas pa. Kaya guys, naglo-loading pa siya. Eh, try natin. Sex video. Go. Ah, ito na yung lumabas guys. Ah. Wala na. Wala nang porn site nga lumalabas. Ibig sabihin guys, naka-filter na ito siya. Naka, na-block na ang mga adult size, ad, adult site. Ang nakalagay dito video six. Dito ya porn kaya sa Facebook to. Ah. Wala na, wala na guys. Watch sex, drugs and action full movie online.
Hmm, kita nyo guys, wala nang porn site lumalabas. Napipilter na siya. Ngayon guys, kung nag-activate na ito sa cellphone ng mga anak nyo, hindi na nila masisearch ang mga porn site. Nabablock na. Ito lang guys ang solusyon para ang anak natin hindi yan makapag panood ng mga adult site. So guys, sana nasundan mo guys ang aking munting tip. Salamat sa inyong panonood guys. Huwag kalimutan mag-like, subscribe sa aking munting channel. Salamat!